Mayong Adlaw, ano yung Karong Adlawa kanhi commander sa US forces sa Pacific miingon nga kinahanglang willing ang US nga mogamit og military force aron makigbatok sa kaisog sa China kalabot sa giilugang South China Sea. Ato sa Senate panel discussion kagahapon, si Dennis Blair miingon nga ang tumong di mao ang makigaway sa China sa Scarborough Shoal apan ang paglimitar sa military coercion sa China. Kagahapon lang si Chinese Vice Foreign Minister Liu Zhenmin mibutyag nga ang Beijing mahimong mo-declare og Air Defense Identification Zone kung sila baharan kalabot sa ilang interes sa South China Sea. Samtang Department of Justice nagpagawas og Immigration Lookout Bulletin Order batok sa lima ka mga police generals nga gitumbok nga drug protectors daw sa mga illegal drug syndicates sa Pilipinas. Lakip sa listahan, mao sila si Retired Deputy Director General Marcelo Garbo, Superintendent o Karundaan Bantayan Cebu Mayor Vicente Luot, Police director Joel Pagdilao and Chief Superintendents Edgardo Tinio or Bernardo Diaz. Wa hinuon ang lima sa paggawas sa nasud apan kinahanglan silang muhatag og kopya sa so authority to travel abroad nga adunay approval sa ilang mga tag sa tag sa mga aron sila tubutang mugawas sa nasud. Samtang namiligro nga di makadawat sa ilang annual 12,000 pesos nga financial assistance ang mga senior citizens sa dakbayan sa Sugbo nga di pa mga butante sa Cebu City ni atong 2008 kanus agisugdan ang programang financial assistance sa alang kanila. Kadtong mga butante ng daan sa syudad ni 2008 8 paubos apan wa pa maapil sa listahan sa mga senior citizens kaniadto mauihatagan hatagan ni Cebu City Mayor Tomas Usmenya sa financial assistance samtang gadtong mga botante sa mga pinili ay sa 2010 2013 ug 2016 nga di pa registered voter sa Cebu City ni atong 2008 ug sa pang katuigan kung hatagan man gani, ikaduhal lang sila sa prioridad. Si Osmenia may pasabot nga ang tumong niini mao ang makadaginot ang Cebu City Government sa pagpanghatag og financial assistance gumikan kay naglisod sa panalapi ang City Hall. Samtang gikompirma ni DOJ Secretary Vitaliano Aguirre II nga si Major General Alexander Balutan na ang bagong Bureau of Corrections Chief humaniinig gidawat ang offer sa Duterte administration. Si Balutan mo retire na unta sa Philippine Marines karong Oktubre apan may retire kini og sayo aron panguluhan ang Bureau of Corrections. Si Balutan molingkod isip bagong chief sa Bureau of Corrections karong umaabot nga Agosto 1. Samtang sa Cebu, Patay ang gikatahong pusher nga si Jomar Ayin Gomez nga taga Barangay Mactan Lapu-Lapu nga giingong misukol sa pulis ato sa drug bust kaganinang buntag. Nakuha sa crime scene mo ang 357 caliber revolver ug shabu nga gimadaba nang nagkantidad og 72,500 pesos. Friends, here are the latest news in Bacolod. Baguio, Pampanga, Gagayan de Oro, Davao, Superbalita Davao, Cebu and Superbalita Cebu. Sa atong showbiz chika, humanakurat ang mga tao sa pagsurrender isip drug user sa kanhi TV actor and singer J.R. Shabok o banang asawan Ini. Sa kapulisan sa Tuladu City, may deny si J.R. nga o sa siya kapusher. Bisa ni deny si J.R. sa maong pasangil, muhi og mas laom nga pagsusi ang mga otoridad tungod sa mga nadawat nilang impormasyon nga dili lang user si J.R. Gingong kahadlok og pressure sa pamilya ang nagtukmod sa si singer aron mo surrender. Si JR ni sikat sa TV reality show ng Philippine Dream Academy, di nida isip first runner-up o siya sabang mipasikat sa mga kantang healing o may tama din ako. Friends, here are the lotto results. Ug alang sa dugang pang updates, bisita ang www.sunster.com.ph. Follow us on Twitter, Facebook, and subscribe to our YouTube channel. Ako si Jess Doval, ug kini ang Sunstar Pilipinas.